Mga Kaili, dito na naman tayo at isang panibagong episode. Napakasimple lang, Kaili, ang ating episode today. Gagawa lang tayo ng sinigang na buto-buto, pork buto-buto sa gabi. Pero hindi natin lalagyan ng ano, Kaili, pampaasim. Gagamitin natin ang pampaasim yung natural. Meron tayong nabili, Kaili, na batuan. Kaya napakasimple lang, gagawa tayo ng sinigang na wala tayong ilalagay ng mga sinigang mix, natural, Kaili, para matis natin yung lasa para sa ating niluluto na sinigang sa gabi. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa, Kaili.
Subscribe.
Napakasarap to, Kaili, dahil maulan dito sa amin. Sabaw pa lang, ulam na. Kaya tara, Kaili, papakita ko muna yung sangkap. At kung handa na kayo, tara. Para unti-unti nyo rin makukuha yung mga simpleng luto lang na Kaili style. Kaya tara, Kaili, papakita ko muna. Let's go! Papakita ko yung mga sangkap natin. Ito yung buto-buto natin, Kaili, yung pork buto-buto, pinachop ko na. Dahil nga mas mahirap, <laughs> Kaili, dahil maraming buto. Wala tayong ganong gamit dito sa bahay. Kaya ito yung sangkap niya, Kaili. Meron tayong siling green. At ito yung batuan natin, Kaili. Check natin to, Kaili, dahil masarap talaga to, Kaili. Maasim na manamis-namis. Kaya yan yung ititwist natin, Kaili, na wala tayong nilalagay ng mga ano. Yan ang ating batuan. Kung sino mga nakarelate nito. Yan, batuan, Kaili. Siyempre, ang ating gabi, Kaili, natural. Yan, gabi natin para mas masarap talaga ang ating niluluto para sa ating sinigang sa gabi. Kamatis, yan. Luya, sibuyas, at meron tayong ano rito, Kaili, okra. At meron tayong isang buong baboy para lasang-lasa ang ating sinigang pork cubes. Yan. At meron tayo rito, Kaili, sitaw. Yan. Para sa ating sinigang, ito yung sitaw natin. At meron tayong kangkong. Yan. Mas marami, Kaili, mas maraming gulay, mas masarap para sa ating sinigang at ang ating panimpla. Patis. Kaya ayusin lang namin to, Kaili, yung sangkap. Tapos igigisa natin to, Kaili, yung pork natin para magkaroon siya ng aromatic. Kaya tara, Kaili, ayusin lang namin to. Ito, hiwain to ni Boy Mukbang. I-slice niya bago tayo mag-umpisa, Kaili, ng maggigisa. Yan na, Kaili. Nag-umpisa na si Boy Mukbang sa paghiwa ng sangkap, bawang, o sibuyas, luya at kamatis lang naman, Kaili, yung sangkap natin para sa ating sinigang na gabi. Napakasimple lang ito, Kaili, at natural.
para sa ating sinigang. Kaya kung nagugustuhan nyo, huwag kalimutan lagi mag-like, Kaili, at subscribe. Sana magugustuhan nyo, Kaili, ang ating simpleng recipe na Kaili style. Kailangan kasi dito, Kaili, lagi tayong mayroong sariling pahina. Kung sa libro, Kaili, mayroon kang isang page para mas maganda naman, Kaili, para hindi pares-parehas ang pagluluto. Maraming nagluluto, Kaili, pero maganda yung iba't iba para yung mga solid at silent viewers natin, unti-unti rin silang makukuha na at makatuklas sa ating mga paraan sa pagluluto. Kaya yan, Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya. Panaggigisa na tayo dahil patapos na rin si Boy Mukbang.
Ila pa.
Yan, Kaili, kaya tapos na ni Boy Mukbang mag-slice ng mga sangkap at nagpapainit natin mantika, mag-umpisa na tayo, Kaili, maggigisa. Kaili, ilagay na natin, Kaili, yung luya. Yan. Luya muna natin unahin, Kaili. Kaldero ang ginamit natin, Kaili, dahil may sabaw. Wow! Yan lang natin, Kaili, maluto yung mag-brown yung luya natin. Saka ilagay yung kamatis at sibuyas. Lagay na natin, Kaili, yung sibuyas natin para magisa na natin yung buto-buto. Kaya pag nagsinigang kayo, Kaili, try nyo, Kaili, na igisa nyo yung sangkap para mas mabango at aromatic. Ilagay na natin ang ating kamatis. Wow! Sangkap pa lang, Kaili, mabango na. Balikan na lang natin to, Kaili. Pag naluto na yung kamatis, takpan muna natin. Balikan natin, Kaili. Wow! Lagay na natin, Kaili, ang ating pork buto-buto. Sarap sumigop ng sabaw, Kaili. Kaya ito muna yung ano natin, simpleng recipe. Mikos muna natin ito, Kaili. Yan. Kaya muna natin siya mag-absorb yung kanyang katas, Kaili, bago natin siya lalagyan ng konting patis para magkalasa na yung ano natin, yung buto-buto. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, balikan na natin ang ating, wow! Kumatas na, Kaili, pwede na tayo maglagay ng patis. Yan. Para yung pork natin, Kaili, magkalasa na yan. Yan. Mga dalawang ganito, Kaili. Pwede pwede na yan. Yan. At mamaya maglalagay na tayo ng tubig.
Napakasimple lang to Kaili para sa ating sinigang na buto-buto sa gabi. At takpan muna natin yung Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya pag naglagay tayo ng tubig. Kaili, balikan na natin. Wow! Panalo Kaili. Ang bango. Pwede na tayong maglagay ng tubig Kaili para ilagay na natin yung pampaasim para maluto rin. Lagay tayong tubig Kaili. Isang drum. Isang drum Kaili na tubig. Yan. Saktong-sakto lang yan Kaili. At maglalagay tayo Kaili ng, ilagay na natin yung ano natin, yung batuan. O sino may nakarelate dyan, yung batuan. Lagay na natin. Yan Kaili yung batuan natin. Para mamaya, maasim na yan. Yan. At takpan muna natin yung Kaili. Bago natin maya-maya, ilagay na rin natin yung gabi. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, balikan na natin ang ating wow! Ooh! Ang bango na Kaili. Yan. Tingnan natin. Mikos-mikos lang natin Kaili. Wow! Ayos Kaili at check natin. Check natin yung sabaw kung umasim. Wow! Ayos Kaili, napakasarap, natural. At maglagay na tayo dito Kaili ng gabi. Yan. Lagay na natin Kaili para lumapot. Tapos ilalagay na natin yung ibang sangkap natin. In-slice ko na lang Kaili. Nahirapan tayo. Ayan. Lagay na natin yung gabi. Wow! At ilagay na natin Kaili ang ating isang buong baboy, pork cubes, para lasang-lasa na talaga ang ating sinigang sa gabi. Yan. At imikos-mikos lang natin yan Kaili. Napakasarap pala Kaili. First time namin itong ginawa Kaili na sinigang. Ang ginamit natin ay batuan. Yan Kaili. Ayan na lang natin yan Kaili maglapot. Yan. Mamaya na lang natin Kaili dagdagan ng konti. Medyo matabang Kaili. Kaya mamaya natin timplahan at takpan muna natin ulit yan. Balikan na lang natin. At magsha-shoutout tayo sa ating mga solid. Kaili, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan na walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aming mga munting ginagawa sa araw-araw. Shoutout, Laila Katayamana.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
And Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Shout out sa iyo dyan, ma'am. And Michelle Kawakubo.
Shout out.
At maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle. Napakabait mo at supportive ka para sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo. Shout out sa iyo dyan, ma'am. At ingat ka palagi. And Mother Vlog from Bicol. Shout out sa iyo dyan, Mother Vlog. Ingat ka palagi. Big shout out sa iyo dyan, Mother Vlog. And Bartolome Brudas. Shout out sa iyo dyan, Idol Bartolome. Girani Yimbao. Shout out sa iyo dyan, Girani Yimbao. And Lorena Palacio Masanegra. Shout out sa iyo dyan, ma'am. At ingat ka palagi. Mundar Vlog. Big shout out sa iyo dyan, ma'am. At ingat ka palagi. Kaya lagi tayo nagsasabi kay Eli nga ingat palagi kasi malayo sila sa atin. Kaya ingat kayo palagi, mga solid at silent viewers natin dyan. Red Official Vlog. Shout out sa iyo dyan, Red Official Vlog. Biyahirong Bisdak. Shout out sa iyo dyan, Idol, Biyahirong Bisdak. At ingat ka palagi sa inyong pagbibiyahe dahil mahirap na ngayon na medyo maulan at mainit. Kaya ingat palagi, Idol Biyahirong Bisdak. And Early Don Laurino Bayuna. Big shout out to dyan, Brad. Early Don Laurino Bayuna. Ingat ka palagi, Idol. Nasa Japan. Early Don, Brad, ingat ka palagi dahil malayo ka sa pamilya mo. Laban lang. Kayang-kaya natin to. Early Don Bayuna. Big shout out si Jan, Idol. And ECX ng Cameroon.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Stulano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
And Sonora Boys.
Shout out.
KMD Department.
Shout out.
Jipoy Oy.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agatun.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
And Jidan Radi.
Shout out.
Fernando Caño.
Shout out.
Gerald Davilla.
Shout out.
Maricris Del Rio.
Shout out.
Archibald Tolentino.
Shout out.
And Gilbert Solobri.
Shout out.
Shout out si dyan, mga idol, at ingat kayo palagi na walang sawang sumuporta at maraming maraming salamat sa inyo. Coffee Boys!
Shout out.
Napakasimple lang ang ating episode for today. Isang simpleng recipe, sinigang sa gabi na natural lang ang gamit natin. Kaya, Coffee Boys, kung handa na ba kayo? Tara, balikan na natin ang ating sinigang sa gabi. Let's go! Yan, Kaili, balikan na natin ang ating sinigang sa gabi.
Wow, wow, wow. Mamma mia! Sabaw pa lang Kaili, panalo na. At nagkaroon na siya Kaili ng mga lapot dahil sa gabi. At yung ano natin Kaili, oh, yung batuan. Yan, check natin yung pork natin Kaili kung lumambot na. At ilalagay na natin yung ibang sangkap natin na gulay, sitaw. Yun, at okra Kaili. Ilagay na natin Kaili ang ating sangkap. Gulay natin. Kaili, ilagay na natin yung gulay natin, sitaw at okra Kaili. Yan, pinagsama na natin ang ating sitaw. Napakasimple lang para sa ating sinigang sa gabi na Kaili style. Yan. At ilagay na natin Kaili yung siling green. Ayan na yung huling natin Kaili kasi yung ano Kaili, kangkong, madali na lang maluto yan. Ilalagay na natin ang ating siling panigang. Wow! Panalo Kaili. Oh, ang lapot na ng sabaw Kaili dahil sa natural na gabi na ginamit natin. Yan Kaili, balikan na muna natin yan. Takpan muna natin. Kaili, balikan na natin kung okay na ba. Wow! Check natin Kaili yung okra. Okay na tong okra natin Kaili. Tikman natin yung sabaw Kaili kung anong kulang. Wow! Napakasarap pala Kaili. Simpleng sinigang at natural na asim. Lagay tayo ng patis Kaili. Mga isa't kalahati pa. Yan. Napakasarap pala Kaili. First time namin itong ginawa Kaili na nagluto tayo ng sinigang sa gabi na batuan yung paasim natin. At ilagay na natin Kaili ang ating kangkong. Para goods na goods na yan dahil gutom na si Boy Mukbang. Yan. Takpan lang natin yung Kaili. At balikan na lang natin ulit yan mamaya. Titikman ko bago natin tikman ang ating hurado. Dahil masilan si Boy Mukbang Kaili. Yan. Takpan muna natin yan. Balikan na natin Kaili kung okay na ba yung ginawa natin. Wow! Panalo! Tikman na natin Kaili kung okay na para titikman ng ating hurado at gutom na rin ako Kaili.
Wow! Ayos, Kaili, 105%. Napakasarap. Takpan natin, Kaili, at titikman ng ating hurado. Yan na, Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating sinigang sa gabi. Nabatuan yung paasim natin, Kaili.
Ang Kaili, lami kaayo. Okay na to.
Yan na, Kaili. Oh, wow! Napakasimple lang, Kaili, at maghain na kami ng kanin, Kaili, at nagugutom na rin ako. Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na! Wow, wow, wow! Yan na, Kaili, yung sabaw natin. Ito yung main event natin, Kaili. Oh. Ang ating sinigang sa gabi na buto-buto, pork buto-buto. Yan, lahat ng hindi pa kumain dyan, Kaili, sumabay na, rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili, at may star apple pa tayo, Kaili. Oh. Kaimito, Kaili, panghimagas natin. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng recipe, Kaili style, natural na sinigang sa gabi. Rice natin, Kaili, panghimagas din natin, Kaili, hindi rin mawawala yan. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng recipe. Wow!
Nice.
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe, sinigang sa gabi na natural lang, Kaili. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat yung mga mabuti. Maraming salamat, Lord, and God bless our all. Amen.
Amen.
Ano pa ang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Ooh, sabaw pa lang, ulam na.
Ulam.
Kaya tara, kain tayo sa inyo dyan. Laila Katagayama, Jimpoy Laurizo, Bisdak living in Japan, and Mads in Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo ma'am at sumabay ka na ma'am para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng sinigang sa gabi na Kaili style. Tara, let's go! Ang kain tayo, Kaili.
Ang kailigin tayo.
Panalo, Kaili. First time namin to, Kaili, na gumawa ng natural. Wow! Sarap, Kaili. Ah, maasim na manamis-namis. At nagkaroon pa ng kick yung ano, Kaili, yung gabi natin. Pwede-pwede na rin to, Kaili. Gawin nyo sa pamamahay nyo. Ayos.
Try nyo to Kaili, batuan yung pampaasim nyo. Sarap talaga Kaili, walang katulad. Panalo. Panalo Kaili yung sabaw. Saktong-sakto Kaili sa malamig na panahon. At kung may hangover Kaili, suabe. Kahit wala nang sawsawang Kaili na patis, panalo. Dahil nga, ginisa natin siya sa patis. Kanta Kaili.
Ito na yun tayo.
Yummy. Wow.
Sarap ng gabi, Kaili. Sarap yung sabaw, Kaili. Wow! Ah, wow, sabaw pa more. Sarap talaga, Kaili, pag mga natural lang na mga luto. Napakasarap. Linamnam, lahat ng ingredients, Kaili, malalasahan mo. Panalo. Sarap ng sabaw. Sarap humigop ng sabaw, Kaili. Ah. Wow! Sabaw pa more. Panalo na si Boy Mukbang. Panalo, Kaili, talaga suwabe.
Bilis talaga kumain yung mukbang, Kaylee. Wow, wow, wow. Tabaw. Sold out, Kaylee. Grabe. Napakasimpleng recipe lang pero talagang sarap pala talaga. First time natin to, Kaylee, gumamit ng ganitong sangkap. Ayos. Yung gabi, Kaylee, napakasarap. Panalo. Ano? Ay. Thanks God.
Ako na.
Ah. Ayos, Kaylee. Solve na naman tayo, Kaylee. Liligpit muna namin to, Kaylee, bago kami magpapaalam sa inyo. Kaylee, panghimagas natin dahil solve na naman tayo. Tikman natin, Kaylee, kung matamis. Wow, mukhang matamis yata, Kaylee, ah. Ayos. Panalo, Kaylee. Yung Kaylee, solve na naman tayo. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye!